Yo mga aport, ang gandang hapon. Uh, papunta po tayo ngayon sa ano, birthday ng utol ko. Sa Golden Heights. Olongapo rin, sabi na Olongapo. Dito muna pinarking itong Mio ko. Ah, ito. Dito muna siya. Nakigrahe lang tayo mga aport. Ito, mag-tricycle tayo kasi kasama natin yung bilas ko tsaka bayaw ko. Pa-shout out po sa mga kapitbahay ko. <laughs> Ito po, gusto niyo sila makita? Gusto, gusto niyo kumaway-kaway muna sa camera? <laughs> Oh, kaway-kaway muna kayo, kaway-kaway muna kayo. Oh, ayan, ayan. Sa, si Ate Melo, si Ate Alma. Ay, nung wala kang kausap, ayan na kasi, oh. Nakita mo yung mukha mo, ayan, oh. <laughs> Braso. <laughs> Ito, kukunin natin yung tricycle natin, mga aport. Punta muna kami ng Golden Heights. Kamaga to, magkaampi tayo. Yo, mga aport, medyo mainit. Maaraw ngayon dito sa amin. Matindi init. Ang gamitin natin ngayon yung tricycle ko. Ito si Don Cax. Don Cax! Kaway kayo muna, Don Cax. Yeah.
Magbukas ka na ng M P
Yeah.
at tagayin na natin to.
<laughs> Ito mga aport. Na uh, ito si ano, anak ni Lespo. Ni Lespo. Hello, hello. Hello ka sa camera. Hello kami. Uh, hello. Oh. Dali. Aalis kami, be. Sama ka? Baba ka na, be. Dali. Ay, baba niya muna to si ano. Aalis kami. Yo, mga aport. Ito. Ito pala yung tricycle ko. Tricycle muna tayo, mga aport. Oh, bala, be. Yung bala mo. Be, yung bala mo, be. Ito. Oh, isa pa. Yo, mga aport. Padya mo natin yung ayun, nakuha sa sa ano. Ah, hello. Sa tawag dito, uh, push button. Start ng push button, kaya pa. Yo, mga aport. Diretso na tayo. Wala maghahawak ng tripod natin, mga aport. Dali, andito kasi yung kasama ko, yung bilas ko. Dali lang, mga aport. Mahirap mawak. Wait lang, mga aport. Oh, tama yan.
Birthday ni Elvin yan eh.
Oh. Yo, mga aport, andito. Ito yung kasama natin si Renato Kiskison. Yan.
Pupunta kami ngayon sa ano, sa inuman. Sa kapatid niya.
Face mask ka.
Ayan o.
Ano yaw? Nainip ka na yaw?
Bakit tagal nyo?
Ay, nantay pa namin si ate eh. Ay, yaw, mga aport, ah, see you sa ano.
Oo,
Punta man tayo ng Coto Nights. Medyo mag-drive tayo mga aport. Uh, mamaya na lang ulit mga aport.
A few moments later.
Yo, mga aport. Nandito na tayo sa bahay ng utol ko. Saan ba siya?
Lilimas, maglilimas kami ng ano, ilog.
Ayan, yan, yan, yan. Yan green na yan, bahay na yan. Oh, baka tawid tayo ng ilog mga aport. Ayan. Hello, ito kami sa camera ba? Ayan oh.
Maglilimas kami ng ilog.
Ayan, ito ang takbo siya eh. <laughs> Mamasyal kami ito mga aport. Ito ba? Ito, ilog to. Ayan, tulay yan. Yan, yan, tulay yan.
Ano nga ito, nagagawa ng ganito eh.
Yan, yan.
Hindi kaya sa atin, ano?
Yo, mga aport. Nandito si utol ko isa. Panganay namin lalaki.
Grabe, yun ang gapang sila, no?
Nakapasyal natin sa utol ko.
Oo, gaano kahaba yun.
Dati to, pag umuulan, shout out mga buddy.
Shout out, shout out.
<laughs> Yo, mga aport, may naliligo mga bata oh. Hindi na makikita sila, medyo ma against the ano eh. Ano?
Sarap nga dito, no?
Ito mga aport. Yan, dati yan, yan tuloy na yan, kahoy lang yan, pag umuulan, hindi sila makatawid dito mga aport. Ito, maganda tubig ito, malinis.
Ha? Sabi na ang babae daw doon.
Yan, utol ko.
Bakit sinama mo na dito?
Ano ba yun?
Happy na birthday pa.
Ayun yun, madilim, madilim mga aport. Dito tayo. <laughs>
Kailan ka ba?
Marami!
Marami yan.
Marami, basta may takot lang.
Yo, mga aport, dito si utol ko.
Marami tayong pwesto rito. Pwede tayo.
Ay,
Ha?
Sa ila, sa gilid.
ay, vlogger boy.
<laughs> Kuya ko. Ayun, birthday celebrant. Tol, happy birthday.
Hindi. Ayos yung mansion mo ah.
Wala pa naman siya kuya.
Pasok, pasok, pasok.
Dito.
Nung una punta ko dito.
Ito, pasok. Let's go.
Hindi.
Yo, mga aport.
Papasokin mo si Bato.
<laughs> Ba't ang liit ng ano? Pwesto mo to, ba't nandito? May ba bisita?
Wala eh. Pero sa likod, pwede sa likod eh. Kaso nga, bubuhatin ko, maluwag sa likod.
Meron, meron din doon? Hindi kaya nga, meron ba nag-inom doon?
Maluwag doon sa likod. Wala, wala. Kaso nga lang. Eh, siyempre, bubuhatin na naman yung sound. Ano, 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 call sign mo?
Bagay. Asan?
Sa'yo?
Sa YouTube.
Sa, no?
Ahl Gadingan APORT.
Hindi, yung a-afford ka.
Uh, Ahl Gadingan APORT. Yan. Pa-subscribe tol, pa-subscribe.
Ang maganda ko na yun, puro ipot ni, no?
<laughs> Kita mo yan oh.
Okay ka ba, ipot?
Yan, aport.
Yo!
Pag malasing ka pala, oh, sarap.
Uy!
Oh. Go, pasok kayo.
Sige.
Go.
Mainit. Ikaw na.
Malamig dito ba?
Pahinga-pahinga muna kami. Medyo, uy, kitang-kita ang M P ah.
Ano, ito ba kami bahay walang ano?
Tago natin ang M P konti. <laughs>
Mamaya na, pagod kami lumakad.
Mm-hmm, mga aport.
Ha? Wala ba dyan? Wala kang dala?
Sige mga aport.
Meron!
Cameraman.
Yan na po yung singer natin.
Tapos, tapos ihanap mo magandang location.
Huwag mo na.
Parang yung ihahatid na sa santungan.
Tol! Tol! Hindi makita.
Lagay mo ng background, ilog.
Huwag kang lumuha,
Kaibigan,
Tumawa ka.
Lagay mo ulo!
ang buhay ay sadyang ganyan. Sisihin ang sarili,
Ano yung motor natin ah, baka nawawala na.
mga pagsubok lamang yan.
Oh, wala, kulay blue eh. Saan ba galing to?
Ewan ko.
Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan, yan ang iyong tandaan. Anong malay mo,
Saan tatay mo?
bilog ang mundo. Baka bukas
Ba't wala?
Makukuha yan.
magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh,
Sinong tatay mo?
oh, oh. Bilog ang mundo.
Tama ba? Tama nga.
Kulang.
Ah, mahina yung ano namin. Mahina yung cameraman namin.
Ay, sira, taas mo yata. Patong mo sa bangos para mataas.
Huwag kang matakot, kaibigan.
Di ba bumaba to? Bumaba?
Tama na.
Ah, pwede.
Pero ka bang cameraman, ang putang na.
Kaya aking pakikinggan, buksan mo ang iyong isipan. Di ka naman dating ganyan.
Yan, oh, tol, oh.
Yan, yan, dapat. Di mo naman kasalanan.
Tama nga, i-like mo na yan para.
Kasi thirty percent lang ako.
Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo.
Yan ang gumagalaw galaw galaw, tapos may background na ano.
Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot
Yan! Putang na, gumagalaw.
May mga halaman, no?
ng ating mundo.
Tsaka langit. Kulay blue yung ulap.
Anong malay mo?
Pero nasa taas.
Oh, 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 bilog ang mundo.
Ganun ka, parang ka N T V.
Ano sign mo? Ano sign mo? APORT?
Al, aport.
APORT.
Al, Gadingan aport.
Mga APORT! Si Al Gadingan, APORT, tumitira ng video okay.
Di mo naman kasalanan. Yan, aport.
Galit.
Yan ang aport.
Galit sa mundo.
Yan, yan aport yan, aport. Huwag mo lili, huwag mo tagilid.
Aport.
Diretso mo lang.
Ha?
Oo. Oh.
APORT.
Malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot Ng ating mundo, anong malay mo? Oh, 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 ang mundo.
Mga aport, ayan yung mga guest, mga fans niya.
Ang mundo.
Pansi.
Yan, yan si Al Aport.
Basta maligo lang, okay na.
Ito mga palagalig pagaligiran niya mga aport na huling-huli niya makikita.
Yo, mga aport! Text ulit tayo.
I love you, tol. I love you everyone.
Hindi!
Huwag kasama kami mga utol. Ay, i- ano mo? Vlog mo.
Oh, yan, yan, yan. Utol ko yan, utol ko yan.
Oh, yan. Ah.
My brother.
I love you, thank you, thank you, thank you.
Hello, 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 hello. Go, happiness.
Yeah, thank you, yeah.
Pero, promise, hindi namin susubscribe yan.
Dumating ka sa bahay ko, ha.
<laughs>
APORT, wala yan.
Nangyari talaga itong... Si Raulo talaga itong balas ko eh.
Huwag mo sirain, mahirap mo isip.
Wala yan, ano lang yan, medyo joke lang yan. Pero ano yan, good vibes sa atin yan. Number one una natin subscriber yan mga buddy, mga aport.
Joke lang po.
Niwala kayo.
Joke lang po, joke lang po.
Oh.
Hi. Hello.
No, oy, saan mo pupunta yan?
Birthday celebrant to my utol.
Pupunta na po kami sa ano,
Enrico.
Tol, happy birthday!
kaya Kaya mansion na po kami pupunta.
<laughs> Hello, hello, five percent. <laughs> Yo, mga aport, pasensya na kayo, medyo nagkakasiyahan lang dahil sa birthday ni utol ko. Pero masaya naman, wala namang ano, mamaya, ang layo pa ng lalakbayin namin.
Yeah, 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 yeah. Okay.
Bundok daw, mga aport, pakita ko sa inyo mga bundok.
Pero aport, aport. Pwede ka ba kumanta?
Oo naman, oo, aport, yeah, kakanta raw.
Yeah, yeah. Akanta niya aport eh. Akanta niya aport.
Oh, kanta si Utol Aport.
Mike, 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 Mike. Ah. Mike, go.
Ah, wala po kami.
Naka-request, naka-request.
Ah.
Naka-request.
Tulong-tulong na kayo, tulong-tulong.
Yan.
Birthday na ano, ng utol ko, yung kanta yan, yung asawa niya.
Yeah. Good.
Ayaw ko
I-break natin.
Parang baliw dyan eh.
Ayaw ko tulungan eh.
Ako isa kasi
Yan ang ipag ko. Happy New Year! Wala to ako mukha mo, grabe.
I love you.
<laughs> Ayaw niya magbati sa camera.
Kuya ka talaga. Bakit sila?
Utol, happy birthday.
I love you. Mga kapatid ni Rico na dito. I love you all.
Utol ko yan, utol ko yan, sunod sa akin.
Thank you sa pagpunta nyo. Iba, you give me all.
Kailangan pag-aralan mo.
You make me strong.
Bukas sa T V na kayo. <laughs>
You may believe again.
May utol.
I love you.
Gusto rin maging vlogger! <laughs>
No! Next time, I'm vlogger here. Oh, from travel to any any point.
Oh!
Not Luzon.
<laughs> Yo, mga aport, ano pa ngayon sa utol ko, birthday celebrant nga. Konting katawaan lang, pero ayan, ayan sila. Ayan, ayan. Utol ko yan, dito bahay niya. Tapos ito katabi niya, ilog, yan mga aport. Yan, ito yan. Yan yung tulay mga aport. Pag uh, malakas ang tulay mga aport, ay malakas ang sorry, sorry. Pag malakas ang tubig dito mga aport, dati, kawayan lang yan, daanan nila. Siguro mga tatlong kawayan, apat na kawayan lang daanan nila mga aport. Ang tubig dyan, galing doon sa bundok mga aport, doon. Pag sumagasa yan mga aport, hindi sila makalabas dito. Kasi yung daanan ng tulay, tinatanga yan mga aport. Pero hindi naman tumatagal siguro mga, ano lang, mga one day or hindi ko ma-sure mga aport. Pero kasi sabi niya, oh lang, hindi tumatagal mga aport. Kasi ang tubig yan, dire-diretso pa ba mga aport? Eh, pakita ko sa inyo, yan oh. Wala namang ano yan, hindi may stock ang tubig. Kasi mataas itong bundok ito mga aport. Ito yan mga aport, pakita ko sa inyo. Kaya, hindi ano, hindi, hindi ganong problema rito ang tulay. Pero ngayon, dati kasi problema tulay. Ngayon, gastos sila ng gobyerno. Ayan mga aport, mga sementado na yan oh. Ayan, yan tulay na yan mga aport. Yan tulay na yan, yan pinagawa ng gobyerno. Kaya ngayon, nakapasok ang motor, ito na. Ayan, pakita ko sa inyo. Simula road, papasok dito. Ayan, yan mga, ayan na, di ba? Mga aport. Ayan, ayan, ayan. Yan ang tubig niya mga aport, kung narinig nyo. Malakas yan, nga lang uh, talo ng sounds kasi. Hello, ito si ano, ito yung ano, kasama ni Miss, ni utol ko. Baka naman naman yung mas para makita yung ganda ng beauty mo. Yeah. Ano pangalan mo?
Tita Emily.
Oh, si Ate Emily pala. Oh, Ate Emily. Hello. Yo, mga aport. Ito na. Yung motor ko nandun pa mga aport. Pero siguro medyo ora. Uwi na rin kami mga aport. Kasi hindi tayo pwede magpagabi. Gawa nung ano, malayo pa yung bahay ko rito mga aport. Matagal tayo pumasyal sa utol ko pero masaya naman. Kaya next time mga aport, marami pa akong makapit ang video sa inyo. Kasi meron akong balak bilhin na lupa rito pag nagkapera ako. Oh, ito mo siya. Oh, babae yan. Ladies yan. Oh. La, la, la. Hindi ko makita yung video. Ayan, yan oh. Sama ta. Ah, bibili ka? Ano bibili mo? Oh, si, ano, sino, si... Ingat, madam, ah, ingat, ah. Yo, brother. Yan na, mga aport. Ganito lang muna. See you sa next video, mga aport.